Hoy! Jay!
Tuga ni mama na ko lang eh. Ako na lang mama na.
Tawag na imong ginikanan. Ay, hadlok.
Di, di ko lagi.
Nakay kontak sa imong mama.
Wala ko eh. Buhi ko tayo na.
Di, unsay pangalan sa mama nimo? Tawagan na to yung mama nimo.
Wala. Huwag ko number sa mama man.
Ah.
Huwag ko nang ilabot lang good. Kita naman na akong pitaka. Sir, adlok na kayo.
Ingon ka sa mama nimo. Ay, pamaka.
Hindi lagi ko ng preso, sir.
Habang nagkakanta kami ng roving dito, napansin namin na may naghahabulan isang traffic enforcer at isang minor de edad. At nung nilapitan namin yung traffic enforcer, yung minor de edad pala na hinahabol dito ay may ginawang kalokohan. Kaya ayun, napansin natin kung saan tumakbo. At inikutan natin dito banda upang makatulong na rin tayo na ma-apprehend itong minor de edad.
Adyo.
Nahulog pa yung uh, dalawang radyo na dala-dala natin. Dito banda, nakapokus lang yung bata sa traffic enforcer na humahabol sa kanya kaya hindi niya tayo napansin. Pero nung palapit na tayo, bigla na tayong napansin.
Hoy!
Hindi na natin naisip na tanggalin yung helmet kasi sa pagmamadali natin, akala natin mahuli agad. Pero yun, tumakbo ng mabilis at naghabulan pa tayo dito.
Jay! Hoy! Lugar ba? Hunong, hunong, hunong. Hunong.
Nag-abot yung hininga natin dito kasi naka full face helmet tayo tapos nakabalaklaba pa.
Hunong din eh.
Ano ilabot man?
Ah, ilabot ang pitaka dito.
Ano ilabot, sir?
Abi na pitaka.
Ako ang pitaka.
Oh. Ha?
Ako ang pitaka.
Ano, ano, ano?
Wala mo eh.
Oh.
Tuga ni mama na ko lang eh.
Alis, alis, alis. Ay, kahadlok, di makaunsaon.
Ma! Ah, ikaw lagi.
Dili ka unsaon.
Wala mo na.
Dili ka unsaon.
Ah, ko.
Kakisa ni pitaka.
Hindi lagi ko. Ako na ng mama na.
Oh, dili ko tao.
Sa kuha ng mama, sir.
Nisumbong ang traffic enforcer. Kasi man eh.
Hindi, ako na ng mama. Ako na ilabot ang pitaka, oy.
Ina kano nindagan mo ka?
Hmm, madlok mo na niya, ba yung ano?
At dito, sininiyasan natin yung traffic enforcer na humahabol sa kanya.
Hindi ko na ilabot yung pitaka mo, God.
Kisa na hilab, kisa na ini.
Ako na, oy.
Ha?
May reklamante kasi na hinahabol tong bata kaya nagpatulong na rin sa traffic enforcer na mahabol itong batang ito.
Hindi niyo ako, priso mo ko, hindi ko mo ganun priso.
Unsa unsa unsa? Sa City Hall ang tagian eh?
Nga nga nang siya nga ako, di gagubato, hindi man. Hindi ako na sa mama mo na.
Oh, eh, tawag ko yung mama ha.
Taga-tubigon man may god.
Uy, kay kahal sa stasyon ta.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko nang priso, sir. Hala ko, sir.
Di ka mapriso. Minor de edad pa man ka. Tawag na imong ginikanan. Ay, hadlok.
Hindi, hindi ko lagi. Kaya Na, mama.
one forty base M C one.
Asa asa man kumplina diri kumplina dito. Para ko pa para ko tawag ko no.
Tuga sa tinuod, asa man gid naman nakuha ning pitaka?
Hindi, hindi na lang ako ginawa, sir. Ang mga ng mama.
Di, asa man imong mama ug ay mama nimo?
Nasa ko na sir.
O nya nga og, og naa imong mama sa tubig ug nganong ikapadala niya ng kwarta pitaka sa imo ha?
Gisugong ko papalit ani kasi mo kuwan mo na.
Unsa man? Nakay kontak sa imong mama.
Wala ko eh. Hindi ko sir inyo ko papriso.
Dili kay ka mapriso, tuon ako, tuon ako.
Wala, buig. Buig ko dayo na. Mula ko.
Ulang.
Uso ini mama lagi.
Hindi lagi ko muli sir.
Ay, kadlok gud.
Ano yan ako sir.
Ha?
Sa mga ganitong senaryo, dapat hawakan talaga natin tong bata kasi madalas sa mga ganitong edad, bigla na lang itong tatakbo kung hindi
Hindi ko muli sa mga sir. Ako eh. Mga kuwan sir eh. Kadlok ko ko. Ko nang ilabot sir.
Ah.
natin ito mahawakan.
Asa ko mo istorya nun sir.
Di, unsay pangalan sa mama nimo? Tawagan na to yung mama nimo.
Wala.
Kuha na sa mama nimo, gikuha.
Wa ko number sa mama man.
Ah, <laughs> asa gid nimo ni pitaka para mauli na to sa tagiya. Di man di man kay papriso. I
Di wala lagi ko sir eh.
Nakita nimo ni?
Kita na na ako niya.
So asa man nimo na punitan kay tinuod?
Ha?
Asa man nimo punitan?
Dito mo na, hindi alam mo na nang panglaw na akong punita niya.
Suong lang, suong lang, suong. Bantay ka, masamad ka. Gunitin na, gunitin na.
Tingnan na.
Ay!
Kung mapapansin nyo, grabe yung pagsisinungaling niya. Una, ang rason niya ay sa mama niya yung pitaka. Ngayon ay ang alibay na naman niya ay nakita daw to sa Panglao.
Ayaw ko. Okay! <laughs> Nahulog pa yung radyo. Hugaw kayong radyo na kagod.
Huwag ko na ilabot lang god. Kita naman na akong pitaka.
Ha?
Inya ba na ako preso sir?
Ingon ka si mama nimo.
Atlok na kayo.
Ay, pamaka.
Hindi lagi ko ng preso sir ha.
Di ka mapriso. Minor de edad baka kasi.
Si disiplinity tayo, di kong preso na.
Ha?
Na, di ko mong multi ka boy.
Tara, pakita.
Chep, kana as amo sang kuha tong motor dito, Chep, ha?
At ayun na nga, dinala natin sa police station para ma-turn over din to sa C S W D.
Ah, sige, ngayon. <laughs> Okay, lagi.
Nilangkat niya ba?
Ah, gilangkat na na. Pero kana gilang kita ka nga gilungkab na.
Pag-abot na na ho. Ana, guba na.
Dito mo dito mo pitaka, dito mo.
Dili to, mo sa lahi to. Ato na i-post to.
Nagtaka din tayo dito kasi pag-check natin may bunit itong dala-dala.
Kasi na siya huling-huling sa mga helmet.
Mo. Di pag ikaw mo angkon, taga sa ka tinuod.
Ang tubigan mo.
Ma'am, nakuha na mo ni siya pitaka, ma'am.
Kinita naman niya.
Yan, ano man eh. Ako nang i-post man, ako lang iyan, kung kasi tagiyan eh. Di, kagukod di sila sa kanang C T M O.
Ako nang gigukod.
Kay gigukod di mo. Ah, balik gigukod ni sir.
Oo, gigukod na siya.
Kay nakita lagi niya nga gilungkab na ba.
Lungkap ni niya ni una sa nakitaan pa na siya sa motor nang giparking ba.
Gilungkab niya. Hmm.
Sige pang huling.
Nag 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 kuri-kuri man siya dito sa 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 motor.
Oo, sa motor.
Unya karon gigukod niya, nagpaasi siya sa C T M O.
Nagduda ko akong giduol.
Paglabay na mo ang C T M O, gagukod sila, nang dadagan mo siya itong kasagbutan. Mo nang ako ning gukod kami ni Jeff.
Dahil sa ayaw umamin ng bata, nagpost tayo dito para malaman natin kung sino nagmamay-ari nitong pitaka. At napansin nung may-ari at mismong may-ari, nagpost din pala siya nung nakaraang araw na nawala yung pitaka niya sa tindahan. At doon natin mismo na-verify sa may-ari na itong pitakang ito ay kinuha sa tindahan nila. At may mga I D pala itong laman, pero pinaamin natin yung bata kung saan ito tinapon. At umamin naman yung bata at doon na-recover yung mga I D doon din sa merkado ng Tubigon.